Sa mga balitang mayroong pag-asa, Run for Hope twenty twenty-five pinangunahan ng Central Luzon Conference Adventist Young Professionals. Hisfootsteps Foundation namahagi ng libreng serbisyong medikal sa tatlong bayan ng Ilocos Norte. Northeast Luzon Mission-Wide Adventure Camp, masayang dinaluhan ng mga Adventist Elementary School sa Isabela. The Miracle Man Musical Play, nagbigay ng inspirasyon at saya sa mga manonood. COM Trailblazer Club at Pola M D R R M O lumagda ng Memorandum of Agreement para sa serbisyong pangkomunidad. Lutucan Seventh-day Adventist Elementary School, ipinagdiwang ang ika-dalawamput walong anibersaryo ng may kagalakan. Mahigit dalawang daang katao na paglingkuran sa isinagawang medical mission sa Quezon Province. Lahat ng yan ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang Hope Today, H C N P News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kami nagbabalik upang maghatid ng mga balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa Luzon. Matagumpay na naisagawa ang Run for Hope twenty twenty-five sa pangunguna ng Central Luzon Conference Adventist Young Professionals bilang bahagi ng kanilang adbokasiya sa paglilingkod sa komunidad. Ang nalikom na pondo mula sa event na ito ay nakatakdang gamitin para sa libreng serbisyong medikal na ihahatid sa Dumagat Community sa Tanay, Rizal. Alamin ito sa Balitang May Pag-asa ni Don Gonzales.
Nabuhay ang makasaysayang lansangan ng Intramuros, Manila sa ginanap na Run for Hope twenty twenty-five na pinangunahan ng Central Luzon Conference Adventist Young Professionals.
Ang Run for Hope ay isang masayang aktibidad na naglalayong magbigay ng suporta at pag-asa sa Dumagat Community sa Tanay, Rizal. Ang mga nalikom mula rito ay gagamitin para sa isang medical mission na tutulong sa mga nangangailangan. Sa kaganapang ito, mayroong tatlong distansya na maaaring salihan: three kilometers, five kilometers at ten kilometers. Ang mga kalahok ay hindi lamang nag-ehersisyo para sa kanilang pisikal na kalusugan, kung hindi nagkaroon din sila ng pagkakataong pagnilayan ang kanilang espiritual na kalagayan.
Super saya po ng experience. It's my first time running dito sa Intramuros. Ang ganda ng um, sceneries. It's nice na to run for a cause. Yeah, I praise God po sa Sa um, strength and of course, hindi ko naman magagawa po yun kung hindi niya po ako um, ginaide po and binigyan ng strength. Ayan.
Sa bawat hakbang, sila ay nag-aambag sa mas malawak na layunin ng pagtulong sa kapwa. Ang Run for Hope ay hindi lamang isang aktibidad, kung hindi isang pagkakataon upang mapalakas ang komunidad at maipakita ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ganitong kaganapan, ito ay makapagbibigay inspirasyon at positibong pagbabago hindi lamang sa mga kalahok, kung hindi na rin para sa mga benepisyaryo ng ganitong proyekto.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Don Gonzalez, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Sa patuloy na misyon ng His Footsteps Foundation na magbigay ng tulong sa mga nangangailangan, matagumpay nilang naisagawa ang libreng serbisyong medikal sa tatlong bayan ng Ilocos Norte. Ang programang ito ay nagbigay ng medical na konsultasyon, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan pangkalusugan upang matulungan ang mga residente sa kanilang pisikal na kalusugan. Nagbabalita si Diosdado Estrano.
Kamangha-mangha ang dedikasyon ng grupong His Footsteps Foundation sa pagsunod sa yapak ng Panginoon na nagdadala ng pag-asa na ipinakita at ipinadama sa mga kababayan natin dito sa dalawang lalawigan sa Ilocos Norte, ang Laoag at Batac City at sa bayan ng Paoay sa pamamagitan ng medical mission sa tatlong araw na magkakasunod. Sa bawat taon, ang grupo ay nagsasagawa ng medical mission sa iba't ibang lugar upang tumulong sa ating mga kababayan. Binigyan diin ni Doctor Ted Ray Llasos Donato, isa sa mga coordinator ng grupo, ang unique purpose ng kanilang pagtulong.
And when you ask us about what is the unique purpose why we are here, very simple. Our name is His Footsteps. The meaning of His Footsteps is we have to elevate Christ. And He said that go and multiply and encourage people and help the needy.
Ayon kay Elder Sol Felipe Llasos, isang journalist sa Las Vegas mula sa Philippine Times of Southern Nevada, membro din ng Las Vegas Seventh-day Adventist Fellowship na marami din dito ay sumusuporta.
It's our passion to help. It's not just you want to get in uh, something. You should have a passion. You should have a dedication to service. So hindi mo siya hapos sa trabaho. Hindi, hindi madali ito. Ito, you have to sacrifice yourself. You are dealing with lots of people, different backgrounds, different kind of people, but yet you are doing the law, the work of the Lord.
Sa mahusay na pagkakaisa at pagtutulungan, kaagapay ang mga kawani ng bawat bayan, kasama ang ilang mga kapatid at district pastor at health director ng Northern Luzon Mission ay naging abala sa pagdagsa ng mga tao, mapamatanda man o mapabata, pumunta upang makuha ang serbisyo na kanilang ninanais, gaya ng libreng gupit, Libreng bunot ng ngipin, medical check-up, minor operation, libreng salamin sa mata, libreng gamot, at laboratory, lektura sa kalusugan at libreng masustansyang pagkain, libreng pananghalian, libreng tsinelas. Dahil dito, ang lahat ay masaya at nagpasalamat sa kanilang naranasan sa kanilang pagpunta sa medical mission na ito.
Nabalitaan namin na may medical mission dito sa City Hall ng Laoag. Punta kami kasi alam namin na magkakaroon ng libreng gamot tsaka ng consultation. Napakaganda rin po itong programa dahil uh, talagang in-enhance nila kung paano yung price nila, pagkain. Maraming maraming salamat po sa natanggap naming regalo.
Masayang ipinahayag ni Doktor Luz Terefrancia Llasus na ang grupo ay nakapaglingkod. At ganon din, nagpapasalamat sa lahat sa nakitang pagtanggap ng mga tao sa kanilang ibinigay na tulong at ang pagkakaisa ng lahat upang maisagawa itong tagumpay sa tulong din ng ating mahabaging Panginoon.
I'm very happy that we're here as the founder of that His Footsteps Foundation. We're very, very glad that we're able to serve people here, community of Laoag. We will continue our journey to serve people.
Umuwi rin ang lahat na may mga aklat na libreng babasahing ipinamamahagi. Sa kabuuan ng kanilang napaglingkuran, umabot sa hindi bababa sa isang libo apat na raang mga tao. Mula dito sa Laoag City, Ilocos Norte, layuning magdala ng balitang may pag-asa, Diosdado Estraño nag-uulat para sa Hope Today.
Masayang lumahok ang mga mag-aaral mula sa iba't ibang Adventist Elementary School sa Isabela sa ginanap na Northeast Luzon Mission-Wide Adventure Camp. Sa ilalim ng temang Travel with Faith, ang Camporee ay naging daan upang patatagin ang pananampalataya at kakayahan ng mga kabataang adventure sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad na nagpalakas ng kanilang espiritual, mental at pisikal na aspeto. Ang kaganapan ihahatid ni Solomon Cadiz.
Ang Nelmwide Adventure Camporee twenty twenty-five ay ginanap sa Northeast Luzon Adventist College sa temang Travel with Faith. Nagtipon ang mga adventurer mula sa iba't ibang paaralan ng Northeast Luzon Mission upang magsanib puwersa at maglakbay ng may pananampalataya. Ang tatlong araw ng kaganapan ay nagbigay daan sa mga kabataan upang mapalago sa kanilang espiritual na buhay at mas mapagtibay ang kanilang ugnayan sa Diyos. Sa tatlong araw ng Camporee, lumahok ang mga adventurer kasama ang kanilang mga magulang sa mga aktibidad na hindi lamang nagpatalas sa kanilang teamwork kundi nagpatibay din sa kanilang pananampalataya.
Nagpapasalamat po ako sa Diyos na first time mag-N E L M Wide Adventurer Camporee po dito. Ngayon nakikipag-bonding na ako sa mga kaibigan ko po ngayon, tapos yung mga lower grades ko po kaibigan. Tapos, magaganda dito yung mga activity. I-encourage ko yung mga classmate ko para next time makaka-camping sila at hindi sila mahihiya. At ma-enjoy din nila po yung mga Pathfinder po din. At matutunan pa nila mag makibonding sa mga kaibigan.
Sa pamamagitan ng mga espiritual na talakayan, group challenges at mga pagkakataon ng pagninilay, natutunan nila ang bawat hakbang sa buhay ay puno ng kahulugan kapag ito ay sinasagawa ng may tiwala sa Diyos.
This will last a lifetime. Yung memory na nabubuo po dito, yung mga activities, it will uh, help them na ma-develop not only yung social aspect, uh, pati yung mental kasi may mga activities na kasama yung parents na they were involved in doing it together. Tapos uh, socially, mentally, spiritually, and even physical.
We are beyond blessed na nagkaroon kami ng chance, nagkaroon kami ng uh, ganitong, nakasama kami sa ganitong activity para mas ma-inculcate sa anak namin yung mga good values na dapat ay alam niya. This will serve as a good foundation sa kanyang uh, pagbuo ng moral compass. Sana hanggat lumaki siya, dahil nakikita niya naman katulad dito sa envir- dito sa activity na to na itinuturo ang mga mabubuting asal, makita niya na ito dapat talaga ang way of life. Sana ay isabuhay niya ito hanggang paglaki niya.
Sa pagtatapos ng Camporee, iniwan ng bawat kalahok ang isang mensahe na nagsilbing gabay sa kanilang buhay. Travel with Faith.
It's first time na magkaroon ng Adventurer Camporee. What we know before, some parents ay hindi pa sila kumbinsido, but as we could see now, parents are enjoying because kasama nila ng kanilang mga anak to do the activities. And how we wish that the goal of this program, the Adventurer Camporee, will be instilled to our children and especially to the parents as we continue our plan to travel to go to that heavenly kingdom through these activities, through this training. Uh, this will give us an inspiration that in going to, the, to heaven is not really easy one. Dadaan tayo ng mga maraming challenges. To our children na nagag, uh, nandito sa camping, I enjoy, and to our teachers, big salute to you.
Actually, I'm so blessed when I saw the young adventurers to do their task and to be part of this camporee. Nakita ko sa kanila kung saan ang kanilang masigasig na pakikibahagi sa gawain ito. Ito ang simula na kung saan ang mga kabataang ito, sila'y sasanayin na maging susunod na leader ng ating mga iglesia.
Kaya nais kong pasalamatan ang kanilang mga guro na patuloy na tumataguyod sa kanila. At the same time, yung kanilang mga parents na pinapayagan sila at sinasamahan pa sa panahon na ganitong mga event. Kaya binibigyan ng panahon at oras upang gabayan, samahan sa ganitong mga programa ng ating iglesia. Kaya purihin ang Panginoon sa magandang panahon, sa magandang samahan ng bawat nangunguna.
Ang pananampalataya ay hindi lamang isang salita, kundi isang gabay na magtutulak sa bawat adventurer na magpatuloy sa kanilang landas na may pag-asa at tiwala sa Diyos. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, Solomon Cadiz nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Mahigit dalawang daang katao ang dumalo at nasiyahan sa pagtatanghal ng The Miracle Man Music Play. Layunin nitong paalalahanan ng bawat isa na magtiwala sa Panginoon at maranasan ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay. Si Erica Jen Andal para sa Balitang May Pag-asa.
Sa pangunguna ng Cavite Mission Adventist Youth Ministries at Yugto, Pahina at Entablado, itinanghal ang musical play na The Miracle Man sa Adventist International Institute of Advanced Studies, Lalaan one, Silang Cavite.
The Miracle Man ay isang dula na isinulat ni Ramgale Twinkle Mapalo, Voice of Youth Coordinator ng Cavite Mission, at idinirect ni Michael John Soriano, Area three Vice President.
Um, unang-una, nagpapasalamat ako sa kanila at sa ating Panginoong paggabay at sa kanyang uh, tulong na binigay. And sa mensahe na gusto kong maiwan sa mga manonood, lalong-lalo na sa mga kabataan, ay na, na magtiwala sila sa ating Panginoon, na mas patuloy silang manalangin sa Kanya dahil hindi hindi tayo iiwan ng Panginoon. Sa buhay natin, ano man ang hinahanap natin, na andyan ang Panginoon at may mga kaibigan tayo, may mga kasamahan tayo. At ang Biblia ang siyang magbibigay sa atin ng sagot. At yung mga experiences na naranasan ng ating Panginoon, ng mga nila Zacchaeus, uh, unnamed woman, na nagpapatunay na ang mga karanasan natin ay nangyari noon at hindi tayo iniwan ng Panginoon mula noon hanggang ngayon. So, patuloy tayo magtiwala sa Kanya at makasama.
Mahigit dalawang daan ang mga kabataan, pamilya, at mga taga-suporta ang dumalo upang masaksihan ang makapangyarihang mensahe ng dula.
Patuloy na
Hindi lang ito isang pagtatanghal, kundi isang paanyaya sa bawat isa na maranasan ang himala ng Diyos sa kanilang buhay at lumakad sa pananampalataya.
Congratulations! It's a wonderful presentation of The Miracle Man. Uh, amazing story, uh, the greatest story ever told.
It's a miracle how God can uh, assemble such uh, talents of young people in order to uh, glorify His name. Uh, maganda po ang message. It's uh, powerful, and we are all challenged to be part or participate in God's work, whatever our talents is.
Bilang pagtatapos, ginawaran ng pagkilala ang mga participants, sponsors, cast, at production team bilang pasasalamat sa kanilang suporta at dedikasyon.
Ang The Miracle Man ay hindi lamang isang pagtatanghal. Sa likod ng bawat eksena, kanta at mensahe, ipinapaalala na ang Panginoon ang dakilang milagroso. Patuloy na kumikilos at nagpapahayag ng kanyang walang hanggang pagmamahal sa ating buhay. Hatid ang balitang may pag-asa, ako si Erica Jen B. Andal, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Lumagda ng Memorandum of Agreement ang COM Trailblazer Club at Pola M D R R M O upang palakasin ang kanilang pagtutulungan sa disaster response at relief operations. Layunin nitong mapabuti ang serbisyong pangkaligtasan at mas matulungan ang komunidad sa panahon ng pangangailangan. Alamin ang kaganapan, si Erin Ilagan para sa report.
Opisyal na paglagda sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng COM Trailblazer Club at Pola Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office nagkaroon ng katuparan sa tanggapan ng M D R R M O, Pola, Oriental, Mindoro.
Bilang tanda ng opisyal na kolaborasyon ng Pola M D R R M O at COM Trailblazer Club pagdating sa pagtulong at pagresponde sa panahon ng kalamidad, nilagdaan ng Administrative Director ng club, Master Guide Genevieve Pamaranglas at mga kinatawan ng M D R R M O sa pangunguna ni Sir John Henabe ang Memorandum of Agreement kasama ng mga witnesses mula sa magkabilang organisasyon.
Bilang uh, Municipal D R R M Office po, uh, nire-represent po namin yung aming M D R R M Council. Uh, mahalaga po sa amin yung pagbibuild po ng partnership at saka linkages po sa atin po mga civil society organizations po upang uh, mas mapalawig po yung kultura ng kahandaan as well as ma- mapalakas pa po yung aming uh, response capability po. So through this uh, partnership po, uh, we hope na mapalakas po namin yung kakayahan at kapasidad po ng inyong organization as well as ganun din naman po kami. Willing po kaming uh, matuto po dun sa mga pwede nyo pong i-share at uh, we are expecting a good partnership po sa inyong organization and I hope uh, mas Mapalago pa po natin yung ating samahan.
Kinikilala natin ang providence ng Panginoon nang dahil sa kaniyang pangunguna ay naabot natin ang milestone na ito. Ganon din ay pinasasalamatan natin ang Pola M D R R M O sa kanilang pag-recognize sa skills and abilities ng ating mga master guides na makapaglingkod sa community sa pamamagitan ng ganitong gawain. Ang aking challenge sa lahat ng mga master guides ay i-continue yung pagpapayaman ng kanilang kaalaman, lalong higit sa basic life support and standard first aid training para mas maging effective sa paglilingkod na ito. Ito rin ay isa na ring privilege para sa ating lahat na mas mapakilala sa community yung ministry at paglilingkod na ating dinadala.
Mula dito, ang bawat partido ay naniniwala na ang Memorandum of Agreement na ito ay makatutulong upang mas mabilis na makapagbigay ng agarang tulong at responde sa mga nangangailangan sa panahon ng kalamidad at mga aksidente sa nasabing bayan.
Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission. Ako po si Aileen Ilagan, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa loob ng dalawamput walong taon, patuloy na nagbibigay ng dekalidad na edukasyon na may matibay na pundasyong spiritual ang Lutucan Adventist Elementary School. Ipinagdiwang ito ng mga guro, mag-aaral, magulang at mga panauhin sa isang makabuluhang pagtitipon na puno ng pasasalamat at kasiyahan. Tampok sa selebrasyon ang iba't ibang programa at pagtatanghal na nagbibigay pugay sa dedikasyon ng paaralan sa holistic na paghubog ng mga kabataan. Tunghayan ito sa Balitang May Pag-asa ni Marie Chris Polacas.
Maagang ginanap ang idinanaos ng ika twenty-eighth Foundation ang Lutucan Adventist Elementary School o L A I S sa Sitio Highlander, Lutucan, Sariaya, Quezon. Sa tema ng Advancing at twenty-eight ng school at sa nakalipas na dalawang dekada, patuloy na sumusulong, lumalago kasama ang Panginoong Diyos at patuloy na tinatangkilik ng mga mag-aaral at mga magulang ang naturang school.
Ang dahilan po kung bakit mas pinipili ko po na sa church school ipasok ang aking anak dahil iba pa rin po talaga kapag may Diyos po na sentro sa isang environment ng ating mga anak. More on Bible po yung tinuturo nila, which is um, mas maganda po at natutuwa po ako kasi kahit po uh, hindi lang academic yung naituturo ng isang eskwelahan, pati po Bible at pagpapakilala sa ating Panginoon.
Nagpasalamat din si Renzon Sayat, P T A School President, sa pagpatuloy na suporta sa kanilang eskwelahan.
Um, tinuturuan nilang mapalapit sa Diyos ang mga bata. Nade-develop po yung confidence at talent ng aking anak.
Matapos ang programa, nagkaroon ng masayang pananghalian at kitang-kita ang lubos na kasiyahan ng mga dumalong mga magulang na pinanood ang mga intermission number ng kanilang mga anak.
Para kailan lang po nang tayo nagsisimula at hindi natin alam kung paano natin sisimulan itong school. Nandito tayo ngayon, twenty-eight years na po tayong in existence na nagbibigay po tayo ng Christian education. So ini-invite ko po ang lahat ng mga magulang na nais po magpaaral sa ating eskwelang ito. Dalhin po nila ang kanilang mga estudyante dito at uh, napakaganda po ng resulta na madami na po tayong mga professional na nanggaling dito. Sa loob ng twenty-eight years na tayo ay naglilingkod uh, bilang isang paaralan, merong uh, pagtuturo na may kinalaman po sa paglapit sa ating Panginoon.
Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Mary Chris Pulacas, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Kasabay ng isinagawang revival and reformation, mahigit dalawang daan at dalawampung katao ang nakatanggap ng libreng serbisyong medikal sa Quezon Province sa pangunguna ng South Central Luzon Conference. Bukod pa sa medical at dental services, nagkaroon din ng pamamahagi ng libreng gamot para sa mga nangangailangan. Ang gawain ay nagbigay hindi lamang ng pisikal na kagalingan, kundi pati na rin ng spiritual na pagpapalakas sa komunidad. Sa balitang may pag-asa, hatid na Imelda Rico Hermoso.
Bilang bahagi ng ating gabi-gabing pag-aaral ng Biblia, ay nagsagawa naman tayo ng serbisyong medikal mula sa South Central Luzon Conference sa Barangay Poblacion dos, Bayan ng Agdangan sa Quezon Province. Kasabay ng ating isinagawang Revival and Reformation dito sa Bayan ng Agdangan ay nagkaroon ng medical mission ang ating mga kapatid na healthcare professional upang magbigay ng serbisyong medikal sa ating mga kababayan dito sa Barangay Poblacion dos, Bayan ng Agdangan, tulad ng blood typing and sugar testing, dental, health check-up, karada, at check-up ng mata. Sa pamamagitan ng medical mission ay agarang natugunan ang kanilang mga suliraning pangkalusugan.
Malaking tulong po ang medical mission na ito para sa akin dahil hindi na rin po ako magbabayad at saka iwas na rin po sa abala. Kaya lubos po ang aking pasasalamat sa medical mission na ito.
Sa hanay naman ng mga manggagawa mula sa South Central Luzon Conference na siyang nakipag-ugnayan sa ating mga healthcare professional ay si Pastor X P na siyang Health Director ng ating tanggapan.
Ang akin pong pakiramdam as a pastor bilang involved sa ganitong gawain ay totoo pong masaya at maligaya sapagkat dito ko nararamdaman ang tunay na kabutihan ng pagtulong sa ating kapwa. Marami po ngayon ang nabibiyayaan sapagkat meron tayong pitong mga services na ginagampanan at uh, kinakandak para po sa kabutihan at kapakanan ng ating mga kababayan.
Umabot sa humigit kumulang dalawang daan at dalawampung mga bilang ng mga kababayan ang napaglingkuran ng ating serbisyong medikal.
Service. Of course, masaya ako kasi nakakapagbigay ako ng service sa ibang tao. Ah, nagiging nabubuo ang pagkatao ko na isa akong isang nurse na nakakapagsilbi sa atin ng free. Ah, being isang part din ng being isang isang Seventh-day Adventist na uh, nasi-share ko yung ability ko, yung aking ah, kakayanan, ano, na hindi ko dapat ipagkait dahil ang Panginoon Diyos ay ah, binigay ito sa akin na dapat kong gamitin. O na gusto ko maipakita sa mga tao na ito ay hindi akin lamang, kundi ito ay bigay ng Panginoon Diyos na ako'y ginagamit niya bilang instrumento para i-share ko rin sa ibang tao kung ano ba ang kakayanan ng Panginoon Diyos.
Layunin maghatid ng balitang may dalang pag-asa. Ako si Imelda Rico Hermoso, naglilingkod para sa Hope Today.
Sa A W R eighty-nine point one F M, tunay na may good vibes, airwaves of love, from dusk till dawn. Our love for you is strong. Sa good news at music we will go. Sa A W R eighty-nine point one F M, pag-ibig at pag-asa ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound. So don't change the dial, don't hesitate. A W R, it's all so great. With every hymn, with every word, we're here to lift you up. Every single time. Sa A W R eighty-nine point one F M, programang Health and Family, ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W Love and faith abound. So spread the word, let everyone know. Sa A W R F M blessings flow. Mula gabi't umaga, kasama mo kami. Sa A W R eighty-nine point one F M.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang A W R sa Wave eighty-nine point one F M. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news at hope channel dot p h o gamitin ang hashtag ng H C N P News sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, ako si Pastor Bong Fidacan at ito ang Hope Today H C N P News.